Tuluyan na bang nawawala ng gana ang partner mo sa'yo? Dahil hindi na siya tumatawag, text o chat sa'yo. At ikaw ay binaliwala na niya. At ngayon ay sobrang lungkot mo talaga dahil sa sobrang miss na miss mo na siya at gusto mo na magkaayos kayong dalawa. Gusto mo ba na siya ay iiyak araw-gabi sa kakaisip sa'yo? At gusto mo rin ba na siya ay makipag-ayos sa'yo? Nang sa ganon maging okay at maayos na ang relasyon ninyong dalawa. Gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat palaging buo ang loob nyo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng maliit na papel at panulat kahit anong kulay. At isulat mo ng isang beses ang pangalan at apelyido ng taong gusto mong gawa ng ritual. Isang beses lamang itong isulat. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng baso o garapon at lagyan mo lamang ito ng kahit kalahating tubig. At pagkatapos, tupiin o i-roll mo ang papel na sinulatan mo at ilagay mo ito sa baso o sa garapon na may kalahating tubig. At pagkatapos mo nang malagay ito, hawakan mo ang baso o ang garapon. Mag-focus ka lang, mag-concentrate, ipikit ang mga mata mo at ibulong mo lamang ang mga makapangyarihang salitang ito. Ilapit mo lamang ang baso o ang garapon sa baba mo. Pangalan at apelyido, ikaw ay iiyak araw-gabi sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit. At pagkatapos, ay pwede mo nang itago itong ritual. Huwag mo lang itong takpan. Ilagay ito sa ilalim ng iyong kama o di kaya sa ibabaw ng iyong kabinet. Basta ilagay ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At itago ito hanggang pitong araw. At pagkatapos ng pitong araw, pwede ka gumawa ulit kung gusto mo. At paniguradong siya ay iiyak araw-gabi sa kakaisip sa'yo. At eto muna sa ngayon, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.